Hello guys, this is me BLOODSEEKER MOTOVLOG at nandito tayo ngayon sa SMX Convention Center for the last day of the EVAP, Electric Vehicle Association of the Philippines. Yung event nila is yung Plug In and Accelerate. So, ngayon guys, nandito tayo ngayon for this last day at susubukan natin makapag-test drive ng kanilang mga electric vehicle.
Sana all.
So, ito yung mga possible na pwede mong masubukan or pwede kong masubukan ng mga sasakyan. So, we have this Bao, Pony.
What?
Yan, sa Bao. So, marami silang mga klaseng mga sasakyan. Brand Dongfeng, GWM, tapos Chery. So, ito yung parang mukhang, ano, mukhang
A few moments later. 2,000 years later. One eternity later.
then Hyundai, then Kia, then Nissan, MG, Mercedes-Benz, yan. And then may mga electric bike din sila. Then may motor din, electric motorcycle. So, ang ano natin dito is yung kanilang mga sasakyan. So, itatry natin sila ngayon. Hope na kahit makadalawa tayo. Okay? So, guys, let's go! Guys, so nandito tayo sa booth ng Lotus. So, ito yung pinaka... So, nandito tayo guys sa booth ng Hyundai. Okay. So, hindi pala siya Hyundai. Hyundai.
Okay.
Okay, so dito tayo. Ito yung first stop natin para mag-test drive.
Sana all.
At ang ite-test drive natin ay itong sasakyan na to. So, ito yung sasakyan na test drive natin. Pero dahil pang-apat tayo sa magte-test drive, ang gagawin na natin muna, magko-coffee muna tayo.
Nice.
Okay?
Are not your everyday typical people.
So, ay sila ma'am, nilalagi na lang yung ano ko, pangalan ko for test drive.
I learned about unique appearances and unpredictable behavior.
Ma'am, anong model to, ma'am?
Ioniq 5.
Unique?
Oops.
Ioniq.
Ioniq. Ioniq 5.
Yeah, Ioniq 5.
Yun ang ite-test drive ko, ang Ioniq 5 ng Hyundai. Okay. So, mamaya na muna, magko-coffee muna tayo.
<laughs> Yeah, boy.
While waiting, kaya pang-apat yung papel natin. So, yan guys. Ko-coffee muna tayo.
Sana all.
Yan. So, may free coffee dito si Hyundai <laughs> na kapag mag re-register dyan sa kanila. Okay? So, hot tayo.
Nice.
Thank you.
Then after, sir, ng test drive po ninyo, balik kayo dito para
So, ayan guys. Papunta na tayo ngayon sa ating test drive na sasakyan, which is yung Hyundai IONIQ 5. So, yan. Hintayin na lang natin yung sasakyan.
Dito lang daw.
Ah, dito na lang. Hintayin na lang natin. Hintayin na lang namin.
Okay.
IONIQ 5.
Sino po magdadrive?
Ako
Ah, si sir.
Isa na.
Oh, good afternoon po.
Sige po. Good afternoon. Wow!
Nice.
Hindi ko muna itong ibaba tong bag ko. Pwede mo ako sa likod.
Sure, sir. Sige.
Okay, ang lamig!
Sana all.
Okay.
Tapat ko lang sa'yo, sir.
<laughs> So, okay na yan, okay na yan.
Sir, namatay siya. Okay lang. Ganun lang. Okay lang.
Check mo natin. Wow! So, ang pag-adjust ng seat dito.
Yan po, sir.
Hop. Masyado mababa. Okay.
1 hour later.
O dito.
A few moments later.
Dito. Wow. Okay. So, seat.
Seatbelts.
Mang iba. So, anong ano natin pa dito? May brake, handbrake ba to? Wala. So, meron ba?
Dito na, sir.
Dito na.
I-change mo na siya ng gear. Pihit po.
Ah, wala nang handbrake, ganun?
Sir, may handbrake pa ba siya?
Yes, meron pa rin po, pero yung naka-settings po dito, kapag dinrive niyo po, hindi na, automatic na pong
Meron. Ah, automatic na siya
Nawawala.
naka-disengage.
mawawala. Okay. So, tagalin na pa natin ng hazard, no?
Sure po.
Yes. Okay. So, dito, ang
Yes po. Yan, sir.
okay.
Nakadrive na siya.
Wow, okay. So, go na kaagad. Ang galing.
Hello po, paalis na po kami.
Ang tahimik nga, totoo nga ang tahimik.
So weird.
Kakaliwa tayo, kakanan.
Kanan po.
Ang dami, ang dami, tapos ang dami din niyang features, no?
Yung mga ADAS po.
So, paano yung ano, yung battery charging ito, hanggang ilang kilometers yung maitatakbo natin dito?
100% niya po is 451 kilometers.
451 kilometers. Saan ba ako aabot nun?
Baguio, sir, ganun. Pagdating mo doon, charge ka na.
Baguio ka. Charge na ulit. Tapos, maganda sana na kung meron din, meron na din ba tayong electric charging port sa Baguio kung if
Diretso lang, sir.
Ayun yung problem pa dito sa atin, sir.
ever? Ah, wala pa.
Yung ibang provinces po, wala pa pong ano.
Okay. So, ano to dito sa ano, parang yung shift, ano to, shifter niya, ganun.
Yes po. Paddle shifters po yan, sir.
So parang pwede din siya yung iset sa manual, ganun.
I-manual. Yes po.
Oh, okay.
Sa sports mode.
Tapos yung ilaw. So, naka voice control na rin siya. Drive mode. Atong drive mode, anong ginagawa nito?
Ah, ikutin.
Pagka
Sige, sir. Try mo po.
ikutin? Mamaya.
Try mo pindutin, sir.
Pindutin.
Alam ko yun yung ayan na, sir. Eco, smart, saka yung
Ah,
<laughs> Yeah, boy.
ano, normal.
magpapalit ng ano, magpapalit ng mode niya, oo.
Mode lang po nung ano.
So, okay, drive mode. Yun pala yung purpose niya. Normal.
Diretso lang po, sir.
Yan natin. So may warning
What?
naman do siya kapag ka meron siyang specific na parang malapit na matamaan, ganun.
Yes po, mayroong ganun po.
Meron naman.
Even yung mga ano, sir, nag-overtake sa inyo.
Oo, may warning siya. Pero hindi siya yung parang ko-control doon sa ano. Hindi naman siya yung parang ko-control doon sa ano.
Hindi.
Ah, so tapos kapag magsi-signal light ka, merong hindi mo na kailangan tumingin sa side mirror, ganun ba?
Yes po.
Nice.
Meron na siyang may built-in camera na siya doon sa ano.
May ano na siya, may built-in camera na po siya.
Saan to siya na?
Left and right yan, sir.
Diretso lang po.
Diretso tayo. So, wow, ang galing. Okay, palitan natin ng mode. Wow, sport. So, may sport din. So, pag
Doon na po mag-aano yung paddle shifters. Pwede niyo na pong ano, laruin.
ah, okay. So, wag tayo doon sa paddle shifter kasi hindi natin alam yung kanyang <laughs> shifting ano.
Mahirap din kasi, sir, hindi mo naririnig na nag-shift ng gear.
Mahirap. Oo, kasi hindi din
Pag di ka sanay.
So, malakas to, sir.
malakas to.
Opo.
Oh, wow. Ayokong sagarin, baka mamaya. <laughs> So, pero hindi naman ganun pala kaingay naman pala yung ano niya, yung parang yung warning niya, no? Hindi naman siya parang nag-iingay ganun.
Actually, sir, hindi ko pa naririnig eh.
Ah, okay.
I think sa highway lang yun, sir, usually. Kasi nakikita mo po yun, makita mo, sir.
Oo, yung parang hazard, oo.
Yung hazard, ano po yan, nagbi-blink po yan once na may nag-overtake sa inyo, tapos ano rin yun, sineset din po yun sa, ano eh, sa settings kung gusto niyo may tumutunog or wala.
Ah, okay. So parang kasi para alarm din sa'yo, no?
Opo.
So, ilan yung top speed nito? Meron na ba tong ano na top speed nito?
Ilan ba top speed nito, sir?
Hindi ko pa natatry eh.
Hindi mo pa na natry.
Pero grabe yan. Ubus siguro ng buong gauge mo.
Wow.
Sakali, 200 or 200 plus.
Mga 200. Nagre-raging din ng ganon.
Mga 250 siguro yan, sir.
Mabilis po talaga.
Mabilis.
Siguro 100 kilometers per hour. Wala pang 10 seconds. Mga ano lang po siguro, 6 or 7.
So, itong dashcam na to, nakakabit na rin to dito? Or sa inyo to?
Sa amin, sa
Sa
Sa inyo.
Hyundai lang po, sa Hyundai Philippines po.
Okay. Wow. Ayoko talaga yung sagad. Nakakatakot. Kasi may makulit na driver. So, wala pa siya yung katulad yung mga sa AI nung nakikita yung dinadaanan, no?
Wala pa po.
Wala pa. Ang laki ng dashboard niya. So, charging port. Ang laki ng, ang tawag dito, ano yung tawag dito? Yung anuhan ng coffee. <clears throat> So, pwede mo ilagay yung buong bag mo dito, no?
Oo, sir.
<laughs> Yeah, let's try. 60, 70. Wow! Okay. <laughs> Pero wala pa to kung nag-shifting tayo, no?
Oo, sir.
Kasi kung may shifting pala to, ay Diyos ko, ewan ko na lang. Mas nakukuha natin yung power niya. Ayoko eh. <laughs> Parang yung shifting style niya, yung parang katulad sa mga Lamborghini, no?
Opo.
Lamborghini, Ferrari, gano'n. Buti na lang hindi traffic. So, amounting price nito, sir, magkano?
3.698.
3.690, wow. Para kang bumili ng, ano ba, Subaru. <laughs>
kanan tayo dyan, sir. Stop light.
Kanan na.
Yes po.
Yun, no? Meron siyang, ano ng, ano, yun, nag-alarm na siya.
Yan na, sir.
Ano ba to? Pwede ba mag right turn?
Pwede po.
Even, pwede, pwede.
With care.
Parang walang kahirap-hirap kung ito yung driver, itong ano mo, no? Right turn ulit.
Diretso lang.
Diretso na tayo. ABS na rin tong ganito, no?
Opo.
ABS na rin. Tapos makikita mo naman pala dito kung ilang percent na yung battery mo, no?
Oo, sir.
Touchscreen na rin to. Uy, touchscreen na rin.
Yes po.
So weird.
Ayan, sir.
Yan. So,
Yung battery percent niya, saka yung ano, yung range na kaya niya patakbuhin. So, may 295 kilometers.
oh, 95 kilometer pa. So, ang layo pa ng pwede mong takbuhin dito. <clears throat> Tapos wala, may navigation na rin to, kompleto na, no? Nandito na lahat.
Wala pong navigation to, sir.
Wala pa. Wala din dito pa sa ano. Pwede din siya mag-sync ng
Usually, sir, ano eh, tinanggal na nila yung sa mga navigation ng sasakyan since may Waze na and may Apple CarPlay na. So, yun na po yun.
Okay. Ganda.
Usually, ang tanong na ngayon, sir, may Apple CarPlay or Android. Kasi, connected na agad yung Waze nila doon. So, parang hindi na.
Kumbaga soft touch na rin tong mga nandito, no?
Yes po.
Soft touch na rin. Tapos wala ka na masyadong iisipin. Like, just drive. So, kung i-compare ko sa gas, actually, napakatahimik niya. Tapos, syempre, matic to. O, wala kang masyadong iisipin pagdating sa driving mo, like EDSA, ganun, 'di ba, sa traffic. And tapos walang masyadong nginig. <laughs> Walang masyadong nginig. Okay, so wow, anong tawag nga dito?
Sunroof, sir.
<laughs> Sunroof. So, okay. So, pangit maging driver, maganda maging pasahero. <laughs> So, to experience natin yung ano ng sunroof. Wow.
Teka natin, sir.
Ang ganda ng ano niya. 3 point something. Diyos ko po. Sa Subaru na. Pero malapit na rin tayo dito sa ganitong klaseng era, no? Yung electric vehicles na lahat yung mga gamit natin, no?
On the way na po.
On the way na tayo, kaya napoproduce na to. Pero ano nga yung bansa ang mas maraming electric vehicle na tayo ngayon, sir?
Hindi ko sure, sir.
Ngayon, sir. Pero actually, siguro China, no? Number one.
Pinakamaraming EV na nirelease.
Oo. No, anong pinaka...
Ano brand, sir, ah?
Oo.
Ah, ano ba? Parang sa Nissan, dalawa eh.
Nissan, dalawa na.
Yung Kicks saka yung Leaf eh.
Okay.
Si Hyundai may Ioniq 5, may Ioniq 6. So, dalawang EV.
Mm.
Hindi ko na sure yung ibang brand, sir.
Mm.
Kasi si Suzuki isa.
Mm.
Ano yun? Ah, yung Ertiga nila. Tapos, di ko sure kung yung CRV ni Honda, sir, is hybrid na din eh.
Mm. Pero sir, kapag ka ganito, yung Yung bang power, charge power nitong ano ng sasakyan is naka-base din ba sa kilometer or paano kung nagbigla akong nag-sport, magbabawasan din tong kilometer range ko ng kanyang ano?
Try mo sir mag-sport ngayon para makita natin.
Sport tayo. Ito, sport natin. Sige. So, subukan na. Kaso
Ayun sir, nabawasan siya. From 295 naging 277.
177 consumption na.
So may consumption po siya.
So mabilis yung consumption niya kapag ka nakaano. So pag eco lang pala talaga yung takbo na normal.
Pag normal sir.
So 286.
Ayun sir, Eco mode kasi sir is ano po, mas ano siya, mas sa consumption po yan.
Mas consumption din siya. So pag normal pala, mas maganda pala gamitin mo. So bakit yung sa mga sasakyan natin ng mga gas type, no? So mas maganda pang gamitin yung eco, no?
Ano sir, depende yun. Kung nasa highway ka, tanggalin mo na sa eco. Kasi sir, yung eco, parang nililes niya rin yung power. Yun.
Yan. Wow. Okay. Tapos ano yung speaker na gamit natin dito? Kasi parang ang ganda ng tunog eh.
Bose to, alam ko eh. Wait lang.
Bose?
Ay, oo, Bose to
Yes po, Bose.
Bose?
sir.
Uy, kaya pala ang ganda ng tunog.
Bose. Sana kita siya.
Turn right tayo dyan.
Turn right. So yan ang ganda. So, sa mga nagbabalak mag-electric vehicle na dyan. <laughs> So, papunta na rin tayo doon. Actually, may nakita na rin akong Tesla na pakalat-kalat dyan. So, meron na rin talagang kaya mag-afford.
Turn right.
Right turn. Na-adjust naman tong ano niya, yung parang yung camera niya sa side mirrors.
Hindi na sir, yan na po talaga.
Hindi na, yan na talaga to siya. Okay, so maganda din pala to siya pag magpa-park ka dito, no? Pag parking ka, no? Maganda siya. Mabilis lang pala, depende lang talaga pala sa traffic.
Siguro, dyan po tayo sa pinaka-left.
Muna na tayo, pabalik na tayo ng SMX ulit. So, susubukan naman natin yung MG. Pagka natapos natin yung MG, doon na tayo magano. Pero, sa Hyundai is like, wala ka talagang dama. Kung may lubak lang, yun lang mararamdaman mo. So, naka-stop tayo ngayon. And, grabe, walang vibration. Wala, as in wala. So, malinis, tahimik. Yun lang yung audio lang yung malakas. Pero, wala akong masabi, grabe. Ang ganda talaga kasi. <laughs> Minsan, ilan na sa ano natin, so kompleto na at may Toyota na rin tayo. Toyota na rin na EV.
Hindi ko sure, sir, kung yung Zenix is hybrid eh. Pero ang difference kasi ng EV, sir, sa hybrid, yung gas, kino-convert niya into electricity. So yun siya.
Kailan sino kayo makakapag-imbento ng EV na nahangin ang gamit, no?
Yung sa Toyota, may napanood ako, sir, yung ano, tubig eh.
<laughs> Tubig.
Hydro.
Oo. Dito yung shifting niya. Wiper.
Saan nag-upload ng vlogs mo, sir?
YouTube and Facebook.
Follow mo ito, sir.
And also TikTok yan.
Anong YT mo, sir?
YT is BLOODSEEKER MOTOVLOG. Actually, hindi masyadong ano ko dyan kasi kailangan maganda yung upload dyan eh.
Saan ka talaga, sir?
<laughs> Actually, sa Facebook ako unang naghahagis lahat. Then, most of the videos sa YouTube, kailangan full edit ko talaga. No.
Ano uli yun, sir?
BLOODSEEKER MOTOVLOG. Kung nag-ano ka ng Dota, oo.
Dota player ka, sir.
So, kasi call sign ko na rin yun. So, yun na rin yung ginamit ko. Pati yung mga charger. Oh, apat na charging port. So, ilang, hindi. So, tatlo lang. Tatlong charging port lang. No?
Apo.
Yan. Tapos yun doon. Yan. So, sa ano din ba? Sa aircon din ba? Kasama din ba yung ano natin dito?
Oo, sir. So, kapag traffic, mapapansin nyo na mababawasan din yung range nung kilometers na tatakbo eh.
Oo. Kasi dahil sa volume, sa paggamit ng aircon, di ba?
Yes po. Yes po. So, doon na papasok yung eco mode, sir.
So, kumbaga kung traffic ka, alam mong traffic talaga, doon ka na mag-eco ka na.
Eco. Yes po.
Okay. Ganda. So, lock, parking. Buti na lang to, wala pa to yung AI parking, no?
Opo. Di pa kasi ano sa atin yun, sir.
Wala pa.
Yung dati alam ko meron eh. Ano yun, sir? Kaso hindi siya sobrang accurate. Hindi basa yung puno.
Oo.
So kapag may puno, hindi na nababasa.
Hindi niya na nababasa.
Yung sa auto park.
So, kung magpa-parking ka, solid kapag nasa mall ka, no?
Oo naman, sir. Yun pwede, sir, sa mall.
Oo. Pero kung dito,
Tapos may mga linya. Kasi usually talaga doon sila nagbe-base eh, yung...
yung AI, oo, doon sa linya.
Oo. That pala yun ang sinubukan mo kanina, sir.
Yung
Pwede pa ba tayo umikot ng isa, sir?
Ay, may
Yung adaptive cruise control.
may, ano yun?
baka
Ano, yun yung sa linya na, sir. Yun kahit di mo na, ano, di mo na galawin, oo, apaka mo na lang yung ano, yung, opo.
Kahit hindi na ako yung gas.
Actually, hindi nga gas eh.
Ah, hindi na pala, hindi na gas eh.
Ano ba, acceleration.
Ano, accelerate na lang, acceleration na lang eh, yung pedal, ano pa isang pang term eh, di ba?
Mm, sir.
<laughs> Ano nga ba yun?
Ano ba isa?
<laughs>
Electric pedal na lang since
Electric pedal na lang, oh, mas maganda pag ganun na lang. Electric pedal, okay. <laughs> Hindi naman pwedeng, oy shit. Yung camera din ito, nakaka-detect din ng mga pumapasok or mga tumatawid.
Oo, sir. Saka nag-auto brake to, sir. Kunwari babanggaan na.
Ah, ganun?
Oo, sir.
So, safe din talaga pala.
Opo.
Diyan na lang tayo, sir.
Saan tayo dito?
Opo.
Buti na lang marunong na ako mag-drive. <laughs> Kung hindi, hindi ko pa ito masusubukan. Yun. Hazard.
Dito na po yung IONIQ 5.
Tapos, neutral.
Ano, sir, park mo na agad.
Park.
Silipin mo na rin yung reverse niya, sir, since hindi mo pa nakikita yung reverse camera niya.
Kaya nga eh. Ay, hindi ko pala kasi kapag nakaano ata na kailangan magsi-seatbelt ka muna bago mo ma-shift.
O, safety features niya na rin po yun. Hindi mo magagalaw yung gear. Opo.
Oh, wait lang. Ayaw niya ma-shift. Okay.
So, ayan yun. Sobrang linaw, di ba, sir?
Wow! Ang linaw. Diyos ko po. So, makikita mo rin yung 360 cam niya, no?
Yes, sir.
Wow! <laughs> So, ito talaga yung matindi. So, kung nakikuha niya talaga yan.
Oo, sir.
Okay. Ang galing. So, napakatanga mo na siguro talaga, no? Kapag pagka nabangga ka pa. <laughs>
Dito na.
Okay, sige, neutral tayo.
Dito sa dulo.
Okay, sige. Okay na to, no?
Park mo na lang, sir, para sure tayo.
Park.
Sige, sige.
Paano?
Sige, sir, baba pa.
Baba pa?
Hello po. Nandito na po si IONIQ 5 ready for ano, test drive.
Hindi ko ma-park. Saan ba?
Ito, sir.
Neutral to eh. Hahaliin. Ah, dito pa pala. Pipindutin ko pala to.
Pipindutin mo yung park.
Okay, sige. Okay, sir, anong pangalan nila, sir?
Jason po, Jason.
Jason from Hyundai Makati.
Hyundai Makati.
So, sa mga gustong pala pumalad na kumuha ng sasakyan na to ng electric vehicle, hanapin niyo lang si Sir Jason.
Thank you, sir.
<laughs> Thank you. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, thank you.
Thank you po.
Okay.
Sir, balik ka dun. May kukunin ka pa.
Oo, babalik pa ako.
Thank you, sir.
Thank you. <sighs> Wow.
Sir, may gamit ka po ah.
Opo, opo. <laughs> So, yan yung speaker. Naka-Bose sila. Yan. Ang lamig ng aircon. Tayo. Di ba pinipindot to? Yun.
Bali ganito, sir. Ganyan siya.
Ay, nakalock. Yun.